And good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, update natin itong bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. Yan, update natin ito kasi maraming nagtatanong sa atin kumusta na ba daw ito dito. Yan, di sa nakita natin is napakaganda, no? Papunta doon sa gilid ng Davao International Airport sa runway, papunta ng Mamay Road. Yan, tapos dito is ito na yung palabas sa CP Garcia Highway. Pero good news is nakabuhos na sila dito. Yan, parang bago lang ito, kahapon na siguro ito nabuhusan. Yan, ikukunik na doon sa CP Garcia Highway. Itong bypass road na ito. Yan, siguro magaganon pa yan siya dyan sa kurbada. Kasi tapos na yung mga drainage system nila dito mga kabarkads. Ginagawa. Tapos na yung kuha nila dito, drainage system dito. Kaya ito na yung connection nila. Then matapos na talaga ito bypass road dito. Kasi yan, may asfalto na yan. Ginatawan ito ng asfalto. Papunta doon. Yan yung airport. Yan may traffic light. Airport yan dyan. So papasok ka ng airport. Yan, papunta ito na Tahir Nahir.
Ayun mga kabarkads, is papunta tayo dito sa project sa gilid ng Davao International Airport. Yan, itong dinaanan natin, ito yung sa gilid ng runway ng airport dito is ngayon is wala, hindi pa ito nagagamit dahil dead end pa ito sa dulo, ongoing yung project dito. Soon, kung magagamit na ito, marami nang dumadaan dito. Ngayon, sa pagka ngayon is ginagamit pa, may magja-jogging dito, may patambay-tambay dito para makakita dito sa eroplano na naglalanding at na-take off ng eroplano. Kaya marami dito nagatambay lalo na sa hapon dito na area, at yung mga driving car dito yung ginagamit din ito kasi talagang hindi pa nagagamit itong kalsada dito dahil sa dead end pa. Ngayon is malapit nang natapos itong kalsada dito is nasa highway na sila sa CP Garcia nagbubuhos. Nagkukunik na sa may highway talaga sa diversion road dito sa Davao City. Kaya malapit na talaga ito magagamit itong bypass road na ito kasi isang malaking tulong itong bypass road na ito kapag may mga malalakas na ulan dito sa area na ito. Kasi doon sa Laverna Hills, so sa baba ng Catitipan is binabaha dyan banda kapag may mga malalakas na ulan. Kapag binabaha doon sa Laverna Hills, pwede na kayo dito dadaan kasi dito kayo lalabas sa malapit na talaga dito sa may airport ng entrance dito sa diversion roads. Yan.
Kumusta na ba ito? Kung natapos na ba ito dito sa dulo? Yan, napakagandang tingnan dito. Dahil na natanggal itong naka-parking dito sa area. Yan, tapos na yung railings nila dito mga barkads. Yan yung railings na tinatrabaho nila dito is tapos na. Tapos itong daanan ng tao. Yan, kunting-kunti na lang talaga ito. Nakabuhos na sila mga barkads para mag-connect. Yan, malapit na ito mga barkads. May buhos na. Yan, may buhos na dito. Yan, nagko-connect na siya mga barkads from doon. Yan, nagko-connect na dito sa highway. Talagang malapit na talaga ito. Yan. Papunta doon. Yan, siguro ngayong taon na ito, madaanan na itong project dito sa gilid ng bypass road. Yan kasi, yan, nakabuhos na sila. Tapos dito na naman, magbuhos para ma-connect na itong bypass road dito. Kasi itong mga railings nila eh. Yan ang mga railings nila is tapos na. Yan, good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, update natin itong bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. Yan, in-update natin ito kasi maraming nagtatanong sa atin kumusta na ba daw ito dito. Yan, based sa nakita natin is napakaganda, no? Papunta doon sa gilid ng Davao International Airport sa runway, papunta ng Mamay Road.
Yan, tapos dito is ito na yung palabas sa CP Garcia Highway. Pero good news is nakabuhos na sila dito. Yan, oh, parang bago lang ito, kahapon na siguro ito nabuhusan yan. Ikukunik na doon sa CP Garcia Highway. Itong bypass road na ito. Yan, siguro magaganon pa yan siya dyan, oh, sa kurbada. Kasi tapos na yung mga drainage system nila dito mga kawaiter. Ginagawa. Tapos na yung kuha nila dito eh, drainage system dito. Kaya ito na yung connection nila. Then matapos na talaga itong bypass road dito. Kasi yan, eh, asfalto na yan. Pinatawan ito ng asfalto. Papunta doon. Yan yung airport. Yan, may traffic light. Airport yan dyan. Kung papasok ka ng airport. Yan, papunta ito na Nahir Nahir. Yan, isang magandang proyekto ito dito mga kawaiter. Na madaanan na itong project dito sa area. Yan, buhos na. Siguro pag matigas na ito is dito na naman buhusan nila para mag-connect na talaga dito sa CP Garcia Highway. Yan, ito lang yung update natin dito mga kawaiters. Ito ang bypass road sa gilid ng Davao International Airport. Yan. Like and subscribe to my channel and press the button para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye. God bless.